Okay. So, what's up sa inyo mga kaibigan, no? Welcome back po sa ating YouTube channel. Nagbabalik na naman, syempre, Teacher Kevin PH para sa isang panibagong video. Meron tayong customer dito mga kaibigan, no? Isang netbook na medyo luma na rin, may kalumaan na. At ang gusto lang niya makuha, hindi na rin to practical ayusin mga kaibigan kasi nga luma na tong netbook and magkakahirap-hirap na tayo sa pyesa. At as per bilang technician, parang opinion ko na rin na hindi na ito parang advisable na i-repair kasi hindi natin alam kung ano pa yung ibang mga sira nito, possible na sira nito later on pagka maayos natin. So, ang gusto na lang ng customer natin ngayon mga kaibigan ay at least makuha yung file, recover yung file mga kaibigan. And sabi ko naman, depende kung buhay pa yung hard drive mo. Kasi nga, karaniwan sa mga lumang ganito mga kaibigan ay sira na rin ang kanilang hard drive. And hard drive, very important yan kasi dyan naka-store lahat mga kaibigan. Lahat ng files, softwares, programs, and so on and so forth. Dyan, OS. So, kinuha ko yung kanyang hard drive, which is ito, 250 GB. Sabi niya kasi ang daming mga importanteng files dyan. Ngayon, sabi ko, as long as okay na okay pa, pwede pang mabuksan yung inyong hard drive, kayang-kaya nating recover yan. So, paano gagawin natin? Meron dapat kayong isang tool mga kaibigan, which is this one. Tinatawag natin itong hard drive enclosure. Na kung sa, ito para sa mga laptop, hard drive na para sa mga laptop. Gagawin lang natin, i-plug lang natin dito, ilagay lang natin dito sa may loob, i-open natin sa ibang mga computer o sa mga desktop computer. So, ang gamit ko dito ay desktop computer. So, tignan natin. <clears throat> Kagandahan rin, syempre, pag maglalagay tayo ng partition, hindi tayo mahihirapan sa pagbukas dito. Meron pang ibang mga settings, hindi natin basta-basta ito ma-open mga kaibigan. So, ituturo ko sa inyo kung paano yan gawin. So, yan, ilagay na natin yung kanyang hard drive. Yan, lagay lang natin yung cover. Tapos, i-plug natin sa ating desktop computer. Yan, plug and play lang. Tapos, tignan natin kung ano makikita natin dito. Okay, so na-plug in na natin yung kanyang hard drive and luckily, na-open pa naman natin mga kaibigan. That's the most important thing, no? Na-open pa po natin. So, i-open po natin sa my folder. Yan. So, as you can see, based sa hard disk Sentinel, dito mo malalaman kung gaano pa katagal ang buhay o ilan na lang yung percentage na natitira sa buhay ng isang hard drive. So, ito yung sa kanya, local disk E, local disk F, and new volume sa kanyang partition. Kagandahan nito, meron siyang partition. Okay, so pag inopen natin dito, wow, ang dami niyang mga files dito mga kaibigan sa new volume. Makikita natin agad, pwede natin tong agad i-copy. Opo, pwede natin yan i-copy agad. Now, sa ibang mga documents niya na nakalagay noon sa desktop o sa documents noong buhay pa yung kanyang computer, paano natin makikita yon? Depende na sa kanya kung na-copy niya rin dito sa may new volume, sa partition na to.
Okay, pero kung hindi niya na-copy, tignan natin. Sa may local disk E, walang laman yan. Local disk F, dito nakalagay yung kanyang operating system, yung may Windows, users, user data. Ngayon, para mabuksan natin to kasi may magpapakita dito mga kaibigan. Once na inopen natin to, yan, tapos yung user, hindi pa agad magpapakita to mga kaibigan. Dito pag inopen natin, makikita natin agad yung mga files na laman sa desktop, documents, downloads, music, videos niya. Okay? Mayroong magpapakita dito na kailangan mo ng parang permission para gawin yon. Ngayon, ganito po gawin yon mga kaibigan. Kasi natural yan. Once na bagong saksak lang siya sa ibang mga computer, no? Ganito po ang gawin ninyo. Click nyo lang dito sa may local disk F kung saan naka-install yung kanyang operating system. Ito, pag makikita nyo itong mga ganito, program files, user, users, dito po natin makukuha yung mga files niya sa mga desktop or documents. So, click nyo to. Right click niyo mga kaibigan, punta kayo sa may properties. Yan, tapos punta kayo sa may sharing, click nyo ang share, tapos click niyo ang everyone. Read and write yan, syempre. Share, tapos hintayin nyo na matapos to mga kaibigan. Don't change settings. Done. Okay na yan. So, click pa natin to. Punta naman tayo dito sa may user. Right click, property. Depende kung sino ang gumagamit ng PC. Magpapakita naman yung pangalan. Kung default naman yung user. Properties again. Tapos punta kayo sa sharing, share. Ganun din. Click, tapos i-click nyo yung share, tapos hintayin nyo na matapos. Alright. Meron pa isa mga kaibigan na pwede natin gawin. Punta kayo dito sa may, yan, balik tayo dito sa may users. Right click natin, properties, tapos punta tayo dito sa may security. Tapos make sure na, kung walang magpapakita dito na everyone, click nyo tong edit, tapos add, tapos advanced, tapos find now. Makikita nyo dito mga kaibigan yung everyone. Make sure na yan ang nakaselect. Everyone, okay. Okay na yan. Naka-add na kasi yan dati mga kaibigan. So, okay na lang natin to. Close. Okay na yan, no? Susunod, puntahan ulit natin tong pangloob na folder niya. Properties. Punta tayo sa may security. Tapos edit, add, advanced, find now. Play natin yung everyone. Okay? Naka-everyone na yan. Okay. Apply. Continue lang to. Continue lang. Continue lang yan. Continue hanggang sa matapos. Continue lang yan. Click lang yung continue. And click nyo lang yung continue doon. Okay? After that, exit niyo to. Exit niyo itong mga programs na naka-open dito. Then, i-eject ninyo yung inyong external drive. Pagkatapos ninyong ma-eject, kapag nagpakita na dyan yung safe to remove, channeling, i-plug ninyo ulit, ma-open nyo na yan directly. Okay? Sa akin, na-open ko na directly kanina kasi nga nagawa ko na yung step. Pero kapag first time nyo itong i-open, merong magpapakita na kailangan nyo ng permission para ma-open nyo yung file. Okay, so base hard drive Sentinel, makikita natin dito mga kaibigan, yung kanyang hard drive. Meron ng 300 bad sectors. Malapit nang mamatay ito mga kaibigan. Estimated remaining life, 38 days na lang. 15% health remaining. Bad na yan mga kaibigan yung status niya. So anytime pwede nang bumigay ito. So dapat lang na i-back up na natin yung kanyang mga files. So yun lang, maraming salamat mga kaibigan at yan lang po ang ating video for today. Maraming salamat and see you next time.